Magandang araw mga kaalaman na hinog. Malaking tanong mula sa ating viewer. Bakit po kaya laging nagigising si nanay ng three A M? May kinalaman po ba ang kinakain niyang gulay? Huwag kang aalis dahil baka ang paboritong chopsoy o pinakbet na inihahin mo kagabi ang dahilan pala kung bakit hindi sila makatulog ng mahimbing. Heto na ang sampung rason na konektado sa mga gulay na kinakain nyo kung bakit kayo laging nagigising ng three A M. Pang-una sa ating listahan, ang diuretic effect ng asparagus at celery. Alam niyo ba yung pakiramdam na ang sarap-sarap na ng tulog niyo? Nasa gitna na kayo ng isang magandang panaginip, tapos bigla kayong magigising dahil pakiramdam niyo ay sasabog na ang inyong pantog? Ang problema, ang asparagus at celery na madalas isahog sa mga healthy na pagkain ay kilala bilang natural diuretics. Sa simpleng Tagalog, mga pampaihi po sila. Habang kayo ay natutulog, ang kidneys nyo ay nagtatrabaho pa rin para iproseso ito na nagre-resulta sa paggising nyo para lang pumunta sa banyo. At alam naman natin, lalo na sa mga senior, na kapag nagising na sa gabi, ang hirap ng makabalik sa tulog. Ang payo ko, kung paborito nyo talaga ito, siguraduhin sa tanghali nyo ito kakainin, huwag na sa hapunan. Bigyan nyo ng pagkakataon ng inyong pantog at ang buong katawan na makapagpahinga sa gabi. Pangalawa sa ating listahan, ang mga gassy na gulay tulad ng repolyo, broccoli at cauliflower. Napakasarap ng nilagang baka na maraming repolyo o kaya naman ay chopsoy na puno ng broccoli at cauliflower, di ba? Pero mga kahinog, naisip niyo ba na habang kayo ay natutulog, nagkakaroon ng isang malaking party o gulo sa loob ng tiyan nyo? Ang problema, itong mga gulay na ito na tinatawag na cruciferous vegetables ay naglalaman ng raffinose, isang uri ng sugar na hirap tunawin ng ating bituka. Habang sinusubukan itong tunawin, nagproproduce ito ng maraming hangin o gas. Ang resulta, bloating, kabag at pananakit ng tiyan, nagigising talaga sa inyo sa gitna ng gabi. Iikot-ikot kayo sa kama, hindi alam kung anong posisyon ng komportable. Ang payo ko, kung kakain ito sa gabi, pakuluan itong mabuti o steam para mabawasan ang mga elementong nagdudulot ng hangin at higit sa lahat, kumain lang ng katamtamang dami. Pangatlo sa ating listahan, ang mga hidden tyramine sa mga fermented na gulay. Sino ba namang Pinoy ang hindi mahilig sa atsara bilang pampagana o sa mga usong kimchi ngayon? Healthy naman daw kasi fermented. Good for the gut. Pero teka muna, ang problema, ang mga fermented na pagkain, kasama na rin ang mga binurong gulay, ay mataas sa isang amino acid na tinatawag na tyramine.
Ang tyramine na ito ay nagtitrigger sa ating utak na mag-release ng noradrenaline, isang stress hormone na nagpapataas ng ating blood pressure at heart rate. Para kang uminom ng kape, ang katawan mo ay nagiging alerto kahit dapat ay nagpapahinga ka na. Magugulat ka na lang, three A M, dilat na dilat na ang iyong mga mata at ang bilis ng tibok ng puso mo, hindi mo alam kung bakit. Ang payo ko, ituring ang mga buro at fermented veggies bilang pang-araw na pagkain. Sa gabi, kung gusto nyo ng panlunas sa umay, sariwang pipino o kamatis na may kaunting asin ang inyong piliin. Pang-apat sa ating listahan, ang acid trigger na kamatis at talong. Pundasyon ng kutsilyong Pinoy. Ang kamatis, sa ginisang ulam, sa sarsyado, sa paksing, sa sinigang, at syempre sa ensalada. Ang talong naman, prituhin mo lang o itortan, solve na. Pero napansin nyo ba na kung kailan ka humiga, saka naman may parang umaakyat na apoy sa lalamunan at dibdib mo? Iyan po ang acid reflux o G E R D. Ang problema, ang kamatis at talong ay natural na acidic. Para sa mga may sensibleng tiyan, ang pagkain nito sa gabi ay isang malaking pagkakamali dahil sa paghiga, mas madaling umakyat pabalik ang acid mula sa tiyan. Iyan yung mahapdi, mapait at nakakairitang pakiramdam na siguradong gigisingin ka sa gitna ng gabi. Ang payo ko, kung may history ka ng acidity, enjoy mo ang mga paborito mong lutong may kamatis at talong sa umaga o tanghali. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo sa gabi. Panglima sa ating listahan, ang mataas sa fiber na kalabasa at okra. Palaging sinasabi, kumain ng pagkaing mataas sa fiber para maging regular ang pagdumi. At paborito nating isahog sa pinakbet ang kalabasa at okra. Pero paano kung ito pala ang dahilan kung bakit kumukulunan ang mga tiyan ng lolo't lola sa gabi? Ang problema, kapag sobrang daming fiber ang kinain mo bago matulog, ang iyong digestive system ay mag-o-overtime. Para siyang isang makina na hindi mo pinapahinga. Ang resulta, maingay na tiyan, kabag, at general discomfort. Hirap kang makatulog ng mahimbing kung ang iyong tiyan ay abalang-abala na pala. Ang payo ko, itutok ang pagkain ng high-fiber meals sa almusal o tanghali. Sa mga oras na ito, aktibo pa ang katawan mo at mas madaling matutunaw ang pagkain. Pang-anim sa ating listahan, ang pait ng ampalaya na nagpapababa ng blood sugar. The bitter, the better. Ito ang laging sinasabi lalo na para sa mga may diabetes. Maganda nga naman ang ampalaya para makontrol ang blood sugar. Pero naranasan nyo ba na magising ng three A M na basang-basa sa pawis, kinakabahan at parang ang lakas-lakas ng tibok ng dibdib mo? Ang problema, ang pagkain ng sobrang ampalaya sa gabi, lalo na kung kasabay ito ng pag-inom ng gamot sa diabetes, ay pwedeng magdulot ng hypoglycemia o sobrang pagbaba ng blood sugar habang tulog ka. Isa itong delikadong sitwasyon na ang simptomas ay biglaang paggising, kabalisaan at panlalamig. Akala mo binabangungot ka, pero ang katawan mo ay sumisigaw ng tulong.
Ang payo ko at pakiusap, makinig po kayo. Kumonsulta sa inyong doktor. Itanong kung ano ang tamang oras at dami ng pagkain ng ampalaya para sa inyo. Huwag nang huwag itong gagawing regular na hapunan nang hindi alam ng doktor. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pangpito sa ating listahan, ang beans at munggo na mabigat sa tiyan. Sino ba namang makakatanggi sa mainit na ginisang munggo na may chicharon at dahon ng ampalaya, lalo na pag Biyernes? Talagang nakakagana. Pero pagkatapos kumain ito sa gabi, napapansin nyo ba na parang may nakadagan sa tiyan ninyo at kahit anong pwesto sa kamay hindi kayo komportable? Ang problema, ang beans at munggo, kahit super healthy, ay sadyang mabigat tunawin. Nangangailangan ng katawan ng mas maraming enerhiya at oras para iproseso ito, na nagiging dahilan para maging restless o hindi mapakali ang inyong pagtulog. Parang nagtatrabaho pa ang loob mo kahit dapat ay nagre-recharge ka na. Ang payo ko, kung hindi talaga maiiwasan sa hapunan, bawasan ang serving size. Uminom din ng maligamgam na tubig at maglakad-lakad muna ng kahit fifteen minutes pagkatapos kumain bago dumiretso sa higaan. Pangwalo sa ating listahan, ang matatamis na gulay na mais at sweet potato. Madalas nating ginagawang pamalit sa kanin ng mais at kamote sa pag-aakalang mas healthy ito, lalo na sa gabi. Paborito pa ngang nilagang mais o kamote cue. Pero alam nyo ba na itong mga ito ay may natural na asukal? Ang problema, ang pagkain nito sa gabi ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng inyong blood sugar. Ang kasunod nito ay ang biglaang pagbaba o pag-crash nito sa gitna ng inyong pagtulog. Ang sugar crash na ito ay isang stress signal sa katawan. Maglalabas ito ng mga hormones tulad ng cortisol at adrenaline na dinisenyong gisingin ka. Kaya magigising kang dilat na dilat ng iyong mga mata at ng bilis ng tibok ng puso mo, hindi mo alam kung bakit. Ang payo ko, ituring ang mais at kamote bilang energy foods. Mas bagay sila sa umaga o tanghali. Kung hindi maiiwasan sa gabi, lagyan ng partner na protina o healthy fat tulad na kaunting mani o keso para mapabagal ang absorption ng asukal. At ang pangsyam sa ating listahan, ang mga maanghang na gulay o pagsahog ng sili. Para sa mga kababayan nating Bicolano at sa lahat ng Pilipinong mahilig sa anghang, nakakagana talaga ang laing, Bicol Express o kahit anong gata na may sili. Pero napansin nyo ba nga pagkatapos ng isang maanghang na hapunan, parang mas mainit ang pakiramdam nyo at hirap kayong makatulog? Ang problema, ang capsaicin, ang sangkap na nagpapaanghang sa sili, ay nagpapataas ng ating body core temperature.
Ang ating katawan ay kailangang natural na lumamig para makapasok sa deep sleep stage. Sinasabotahe ng anghang ang prosesong ito. Dagdag pa dyan, numero unang trigger din ito ng heartburn at indigestion. Dalawang beses kang pinapahirapan. Ang payo ko, ilipat nyo ang inyong spicy food trip sa tanghali. Sa gabi, piliin ang mga pagkaing mas kalmado sa inyong sistema. At ang pangsampo sa ating listahan, ang pag-inom ng vegetable smoothies bago matulog. Naging uso na ang pagiging health conscious. Imbes na maghapunan, iinom na lang ng isang malaking baso ng vegetable smoothie. Pinaghalong spinach, pipino, celery, at kung ano-ano pa. Akala natin napakaligang sa tiyan. Ang problema, una sa lahat, ang pag-inom ng ganong karaming likido bago matulog ay garantisadong gigisingin ka para umihi. Pangalawa, hindi mo namamalayan na sa isang baso ay napagsama-sama mo na ang mga kalaban sa pagtulog na ang pampaihing celery, ang pampakabag na spinach, at baka nilagyan mo pa ng acidic na kamatis. Ito ay isang recipe for disaster para sa iyong tulog. Ang payo ko, ang smoothies ay pinakamaganda sa umaga o bilang afternoon snack. Itigil na ang pag-inom ng kahit anong maramihang likido, mapatubig o smoothie, madalawang oras bago humiga sa kama. Maraming salamat po at God bless.